Iginiit ni Senador Alan Peter Cayetano ang pangangailangan mapalakas ang Internal Affairs ng Philippine National Police upang epektibong labanan ang katiwalian sa hanay ng mga pulis. Sinabi ni Cayetano na dapat maramdaman ng mga pulis na may institusyon nagbabantay sa kanila at may kakayahang panagutin ang ito mula sa pinakamababang ranggo hanggang sa pinakamataas. Kaugnay nito, inirekomenda ni Cayetano na ilipat ang IAS sa ilalim ng National Police Commission sa halip na sa PNP chief. Sa ganitong paraan, anya ay magiging mas malaya ang IAS na imbestigahan anumang kaso nang hindi pinakikialaman o ginagantihan ng sangkot sa partido. Poprotektahan din aniya nito ang mga matuwid na pulis na ginagawa lang ang kanilang trabaho. Inirekomenda din ni Cayetano na gawing mas mabilis ang promosyon at pagandahin ang sweldo ng mga pulis na magpapasya maging bahagi ng IAS. Bukod pa rito, ang pangangailangan bigyan ng 5 milyong piso ang IAS sa tuwing may priority investigation ito na kailangang isagawa. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.